Hi guys. Nako, mukhang may tatawirin tayo dito. At <laughs> ay ano pa, di hubarin ng sapatos. At lumusong. Medyo malayo na kasi yung kabila kaya dito na tayo. Pwede ba itong ilagay? Parang madudumihan yung ating lulusong kami. Ready muna mag-take off at yan, binalot ang <laughs> sapatos. Ang sarap nito dahil pero siyempre yung pantalon ko medyo mababasa na. Eh pagod na dahil oh, parang kumunoy yun ah. <laughs> Parang kumunoy, no? Kasi may lupa siyang ganun, no? Buti ka pa may tsinelas. Ayan ang maganda. Uy, ang sarap ng tubig. Eh, si Jomar, oh. Hello ka muna. Hello mga vlog, sabihin mo.
Hi vlog!
<laughs> Ayan, ayan. Alam mo ng mga bata, parang saan ba tayo? Ito yata may tambak. Ha? Eh, ganun talaga. <laughs> Hoy! Ayan na. Pero alam ho ninyo, ang sarap dahil malamig, ano, malamig sa paa. At yun nga lang, medyo matatakot ka. Parang masarap munang maligo, no? Parang masarap munang maligo. Alam mo, ito yung advantage ng mataba eh. Pero ito yata mas mababaw dito, Jomar, kumpara dyan. Halika dito, halika. Kasi hindi ka basta iaagos, no? Ayan, sarap ng tubig, no? Huwag mong titignan problema o kaya parang tipong hindi kaya. Pero si Albert, oh, naka-standby, no? Parang gusto ko maligo eh. So yan po yung tulay ng improvised ng Naibuan. Parang may mga army doon. Pero kailangan lagyan ito ng tulay para hindi nahirap yung mga katutubo. Kasi ang hirap eh. Doon may tulay pero pang tao lang. Kailangan eh yung mga sasakyan nila talagang makaraan dito. Madali lang naman, no? Maning-mani. <laughs> Pero sa totoo lang, gusto ko nang maligo. Salamat nga pala kay Albert na nagluto ng sopas at kay Jomar na nagbitbit at namigay ng tabako at kay Andre na nag-drive. At syempre, sa inyong lingkod. <laughs> Nakasuot pang katutubo tapos na-postpone pala, Voltaire, yung event ng katutubo. Tignan ko lang yung dinaan ko. Wow! Parang sarap bumalik. Balik tayo. <laughs> Guys, thank you!
So yan naman guys, na despite na pagod, eh ang ganda naman ng view ng pinanggalingan namin at dinadaanan namin pauwi. At syempre may mga pagngiti ng mga kababayan natin sumasalubong sa atin. Yan po yung bahagi ng mga Jagged Mountains dito po sa Naibuan, Insulman, Batasan. Ano ho? Shout out sa mga taga Batasan. Ayos sa mga palay nyo. Maganda. Sana maganda rin ang presyo, no? Kita na.